At dahil nga tag-ulan, nag-crave sila ng tinola. Pero iba naman ang tininola natin dahil nakakasama na ang manok. Nagtinola naman tayo ng seafood. Tara, turuan ko kayo. Ayan, gamit na gamit ang kawali ni Marvin sa atin. Nangitim na, ay Diyos ko. Naggisa muna ako ng luya para matanggal ang lansa ng ating seafood at masarap. Then, sinunod ko na ang sibuyas at bawang. Igisa mo lang hanggang lumabas yung bango niya at mag-translucent na ang ating sibuyas. Ihalo mo lang, imekos mo lang. Yan yung naaamoy mo na siya. And then, ginisa ko na rin ang ating hipon. Konting hipon. Gisa mo lang hanggang mag-iba na yung color niya. And hindi natin yan i-overcook syempre. Igisa mo lang yan hanggang sa mag-iba yung kulay and then tatanggalin na natin bago natin igisa ang ating tahong para hindi ma-overcook ang ating hipon. Ayaw mo naman siguro na kumain ng overcook na hipon dahil mahirap balatan. Ayan, okay na to. Pwede na pala. Hindi pala okay na to. Pwede na to. Pwede na nating ilipat para maigisa na natin ang tahong. Igisa na natin ang tahong and then ihalo lang hanggang bumuka na siya para mailagay na natin ang sayote. Siyempre, konti-konti muna para kunwari madami. Chariz. Ayan, in-add ko na rin ang ating sayote para magisa rin siya. Mas masarap. Ihalo mo lang ng ihalo hanggang bumuka na ang ating tahong. O, diba? Bumuka ang tahong. Lalagyan ko na yan ng water. Nilagyan ko po yan ng konting vetsin at asin. Ginisa ko rin po pala ng patis yan kung di nyo po nakita ang ating patis. Yan, yun lamang po ang ginamit kong pampalasa, vetsin, konting patis at asin. Then, sinabawan ko na po. Pwede nyo pong i-adjust ang panlasa nyo kung gusto nyo mas maalat, mas matabang. Ayan, di ba kumulo na? Naglagay na rin ako ng dahon ng sili at malunggay. Masarap na, masustansya pa.
Diba? Palalambutin lang natin ng konti yan and then ilalagay na natin ang ating uh, ginisang hipon para lumasa pa sa sabaw. O, diba? Yan pa lang, masarap na. Yes po, mas marami ang tahong, lumubog ang hipon. Siyempre, mahal ang hipon, mga mi. Wala tayong nun. Wala tayong budget pang maraming hipon. Pero ang sarap nito, try nyo lalo na ngayong umuulan. Ay nako, mapapa-unli rice talaga kayo. Mag-a-add lang ako ng sili dyan, siling pang paksiw or siling pang sigang, ano bang tawag doon? Para mas masarap. May, meron siyang kick, kumbaga. Meron siyang sipa. Pasensya na mga mi at may tumawag. Anyway, naglagay na pala ako ng sili dito dahil malapit na malapit na to. Nag-add ako ng asin kasi tinikman ko nga matabang. Parang ikaw, Chariz. Malapit na malapit na, kakain na tayo mga mi. Kain po kayo. Try nyo to. Para yung mga kasukasuan natin, yung mga laman loob natin eh, magising kapag natikman nyo to. Tapos yung sili, isasawsaw nyo sa patis and then kagat-kagat, higop ng sabaw. Ay, Diyos ko. Sigurado, mapapa-unli rice kayo. Ako nga, twice akong kumain eh. Ngayon ba naman na maulan, kailangan natin ng mga soup, kailangan natin ng nakakain. Ayun lang po. Maraming salamat sa panonood. Sana i-try nyo. Masarap. Bye!